Unang gulong, mga kaTechRam.
Buhay. <laughs> Bahala kayo dyan. Ah! Ayan, sabi ko na eh. Ang ganda yata nito pagka pinalabas. Yung... <laughs> Parang nakita ko. Oh! Parang nakita ko na to.
Ah, ang ganda po ng pagkakaano ng pastor. Yan po si Ate Michelle, si Kuya Ben, si Kuya Alvin. Sa mga kaTechRam po natin, magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Kahapon daw napakalakas po ng ulan. Magdamag nga po siya eh. Ngayon lang po huminto. Kani-kaninang konti. Mga alas 5 yata. Ano ba, alas 6 na po yata. Oh, 6:27 na po pala. Good morning. Morning po. Morning po. May kasama po ako. Kumusta po kayo? Si Ate Michelle po, tsaka si Kuya Alvin, tsaka si Kuya Melvin po. Akala kong ano, may balita po si Pastor sa akin eh. Mamaya na po. May ihinto rin po yan pagka ano.
Ano po eh, ang tawag doon? Ano, nagtrabaho po sa...
Ah, umalis po kayo.
Natamaan niya ako ng grinder sa nguso eh. Biyak to eh. Biyak. <laughs> Biyak. Tinamaan ako sa nguso ng kuwan.
Anong nangyari? Ano ba yan?
Eh, ang dami kong hinukay kasi binibenta ko. Yung sabi ko, kasi ang dami na kasi niya.
Ano? Kuya, parang sinalanta kayo ng bagyo.
Oo nga po. Kasi kararating ko lang nung nakaraan na linggo.
Bakit ganun? Buong akala ko okay na to.
Hindi nga po eh, hindi maayos-ayos. Nakukulangan ako sa
Nako, nako. Bad news pala to, bad news.
nakukulang sa kuwan, nakukulangan sa budget din. Kaya hindi namin naaayos yun. Eh, yun nga eh.
Nung huling punta ko, di ba po ano?
O, ganito na to. Tapos sa takpan ko, ngayon nagiba siya kasi nga wala rin na kasi ako. Nagtatrabaho rin ako eh. Kailangan ko magtrabaho rin kasi.
Hmm.
Wala kasi talaga hanap buhay din.
Pastor, ano po yung maganda niyong balita sa akin nung isang kaila tatay, yung pinapasukat po niyo?
<chuckles>
Pinapasukan niya?
Hindi po yung magandang balita, sabi niyo may tumawag po sa kanila.
Ah, yung dati, oo, yung kanyang kababata, ano, nag-reply sa kanya na natagpuan siya.
Ah. Mm.
Kailan na yung problema nung panahon na yun, nung pinapakuha siya ng magbukas ng bangko, ano, hindi niya ma-perfect yung ano yung kanyang pirma, kaya hindi nakakuha.
Ah. Ah. Mm.
<chuckles> Hindi biya.
Ano sana siya ng ano noon, ng tulong. Kaya yun na, hindi na natuloy.
Paano nga yung kwento nun, kuya? Doon po sa
Parang nawala na
Oo.
may nakita po kayo sa vlog.
Oh, yun. Eh, yun nga eh.
Mm.
Hindi.
Tapos ano pong nangyari?
Yun po eh.
Dahil naging dano kasi yung vlog natin para makita po nung dating kababata.
kababata.
Tapos anong nangyari?
Yun po eh. Sabi sa akin, magbukas daw ako ng <clears throat> bangko. Eh, yun nga, nagkanting aberya, pumalpak.
Mm.
Ayun, eh, sabi ko, sige, sabi nung sa akin, wag na lang, sabi gano'n. Eh, pirahin na lang daw niya.
Ah.
Tapos yun, mga bata pinag-Jollibee.
Mm.
Tapos grocery din.
Hindi, pinag-open po kayo ng bank account.
Opo.
Saan po kayo nagpunta nun?
Doon sa kuan, sa garay.
Sa garay.
Ano po siya, BDO?
Opo, sa BDO.
Opo, anong nangyari? Sige po, kwento niyo sa amin.
Ayun, nagkuan po, nagtawag doon na, kuan siya na, Nagkuhan siya yung hindi siya natuloy. Eh, sabi sa akin nung magpapakuan sa akin, sige hayaan mo na, perahin ko na lang.
Bakit po hindi natuloy? Ilang milyon ho sana ibibigay?
Kuan 10K.
Ah,
10K. Tapos pinag-grocery kami nung ano, tawag doon.
10,000. Hindi po yun. Ang ano po yun, kaya po pinagbubukas ng bank account yan. Paniguradong hindi lang po yun yung ibibigay. Baka monthly. Kasi kung maibibigay niya lang po ng isang beses, ba't kailangan pa ho niya magpabukas ng ano, di ba po? Ibig sabihin po, kaya po niya pinapabuksan po yung bank account po niyo. Gusto ho niya siguro magbigay kung kumbaga siguro
Nahirapan kasi sa communication dahil sa
oo, kumbaga siguro gusto niya monthly magbigay sa inyo.
Ganun nga po. Ganun nga po yun.
Pero nawala rin yata. Siguro yun.
Nawala rin kasi nga yun nga, sabi sa akin, eh hindi na lang ika, eh, sabi gano'n, bibigyan na lang kita ng 10K.
Mm.
Tapos, ayun nga, pag Jollibee yung mga bata. Para sa tingin ko, yung sinabi mo tama po yun.
Oo.
Pero hindi ko po alam yun eh.
Hmm.
Mga ganun, kalakaran. Tama yung sinabi niyo. Parang may marami, may magbibigay pa na iba.
Mm.
Tapos yun, yung 10K, yun naman yung pinapas.
Ano pong pangalan niya, kuya?
Ay, hindi, boss ko dati. Boss ko yun.
Ah, boss niya pala, pastor.
Nung walang-wala talaga kami nung panahon, nung si Sam pa lang yung anak ko.
Hmm. Oo.
Ngayon, doon sa inupahan namin, pinalayas kami ng tita ko.
Hmm.
Ngayon, nung pinalayas kami ng tita ko, doon kami ngayong tinabo, ayun talaga yung inuna kong pinuntahan.
Oo.
Kababata na din.
Hmm.
Ibig ko sabihin, nung mga panahon yun, walang-wala kami kasi pinalayas nga kami. Baby pa si Sam.
Hmm.
Wala kami mapuntahan. Kaya doon kami pumunta sa kanya.
Hmm.
Yung sa awa ng Diyos, tinanggap kami roon. Tapos, binigyan kami ng trabaho.
Um.
Tapos, ayun, eh, nawala siya eh. Kasi umalis siya eh. Pumunta siya ng Amerika.
Hmm.
Ngayon doon na sila ngayon na naghanap buhay.
Opo.
Kaya marami na sa amin na itulong sa amin. Sa totoo lang.
Maalala niyo kaTechRam, maalala po niyo yung 23 na ginagawa po naming bahay ho dun sa Suha, kasabay ho 'to. Yung mga tatay pinagbibigyan ko ng pera para sabay-sabay po bang makagawa ng sari-sariling ano. Ganito na nung huling nagkita kami, kaya medyo disappointed ako kasi maalala ko nung huling punta ko po, nag-usap tayo diyan, parang May inabot ho ako sa inyo nun.
Oh, ganito na. Opo. Yun yung binili ko ng plywood nung panahon.
Anong? Hmm.
Mga kuan.
Nasaan po yung plywood?
Ito nakakabit na eh. Pero yung hindi, saan ba napunta yun?
Oo.
Sa tingin ko, saan ba napunta? Basta binigay ko kay Maricel yun eh. Yung pera na yun.
Oo.
Yun yun eh.
Sige, explain niyo po.
O, pumunta ko ng Laguna. Pumunta ko ng Laguna. Kasi may nag-offer sa akin noon.
Pagka hindi niyo napaliwanag na maayos.
May nag-offer sa akin trabaho.
Oo.
Ngayon, eh, school yon yung tita niya, eh, hindi ko, akala ko kasi, ang isang buwan ko, 16,000.
Hmm. Hmm.
Yung pala, ipagbalik ko, pan lang pala, ang naging sweldo ko, 4,000 lang. Hindi pa libre pagkain, tapos, oh,
Ah, o sige. 4,000 lang pala. Okay na.
eh, ay doon nagastos nila yon nung bago ako umalis.
Oo. Hmm.
Ginastos nila yun. Kaya, nung pagbalik ko, 2,000 na lang ang sweldo ko.
Hmm.
O 1,000. Kasi, siyempre, kumakain din ho ako doon.
Ah, hindi pa kasama ho yung pagkain.
Hindi pa po. <clears throat> Yun yung ginastos nila rito sa bahay.
Oo.
Iniwan ko kay Maricel yun. Kung wala ng pamasahe.
Hmm.
Kasi dati, di ba may dingding na yun? <laughs> Okay na tayo nun eh.
Oo.
Ang akala ko nun, tuloy-tuloy na yung kuang ko nun, blessing.
Oo nga po eh.
Kasi nga, tinanggap ko yung trabaho. Kasi 16,000, sabi ko, pwede na ho yun. Sabi ko ganun.
Hmm.
Kasi sunod naman yung trabaho. Nagkataon nung, sabi ko, ma'am, hindi tayo nagkaintindihan kako. Eh, pasensya na ho kayo kung ako ang nagkamali.
Oo. Hmm.
Kung ako man nagkamali, sige lang, walang problema. Yung pala, sa 2 buwan pala yun, yung 16,000, hindi pala sa isang buwan.
Oo.
Kaya napakalayo ng diferensya. Eh sabi ko nga ganun, doon na lang ako sa bundok kasi minsan eh, may 500 naman doon na nagpapagawa.
Malayo po. Hmm.
Eh, ang layo ng diferensya. So, malapit pa ako.
Di tsaka kasama niyo pa yung pamilya po niyo.
Yun nga po. Kaya nga, <laughs> sabi ko gano'n, nagdesisyon ako. Kaya 15 days lang ako roon.
Muling pagkakataon. Magkano po ulit ang uubusin dyan?
Hindi ko po alam eh. Kasi,
Parang hindi ho maganda to kasi pag nabasa yan.
Oo, ano siya.
Bakit yung kay Nanay Apple hindi naman siya ganun?
Kailangan hindi siya nababasa talaga.
May halong semento yan.
Hmm.
hindi
Ano yung kay Nanay Apple? Dati pa. Ba't hanggang ngayon, 4 years, 5 years na?
Pero,
Ilang klase ba yung ganyan?
Kasi 5 years na po yung ginamit namin ganyan.
kasi pinakamanipis kasi siya. May makapal po dyan na
Ah.
Hmm.
number 2.
Ibig sabihin may
Pinakamanipis.
kahit po yung
klase ano talaga ano?
Oh, may klase.
ginamit namin doon, 5 years na, pero Nasa tao lang siguro.
Baka naman yung
Baka naman pinagsusuntok ng mga bata kaya.
Sa tingin ko, kasi kulang sa rivet.
Tignan mo dito.
Kasi ayaw niya kumapit.
Ah, nakakabit na 'yan?
Nakakabit na yan eh.
Hmm.
Dalawa yan eh.
Ilang buwan na po kayong umalis sa trabaho niyo, Tay?
Magdadalawang linggo na. O 3 linggo na. Mga ganun.
Ah.
Kaya lang naman ako napunta dun sa kuwan kasi may inaayos din ako sa mga kuwan.
Ah.
Pero yun naman eh, hindi naman as in tuloy-tuloy baga. Parang tulungan lang, ganun.
Hmm.
Parang wala gaanong sweldo, nakukulangan.
Yeah.
Kaya sabi ko eh, sige, saka na lang kako. Kasi nga, yun nga eh, sabi sa akin, lumipat daw kami ng Taguig.
Hmm.
May nag-offer kasi doon sa akin yung kaibigan ko. 1,000 lang isang buwan.
Yeah.
Kasi doon sa Taguig kasi libre lahat ng mga bata.
Hmm.
Eh dito nga, magkano yung ginastos namin? Sa school supply pa lang, inaabot na ng 7,000.
Yeah.
Inipon ko yung para doon sa mga bata. <clears throat> Kaya nung pumasok sila, okay. Kaya hindi na ako nahirapan maghanap ng mga pang-school supply.
Tumangkad na, ano, Tay? Kasing tangkad yun na. Konti na lang.
Hindi naman.
Hmm.
Bale, anong grade na po siya, Tay?
Grade 7.
Grade 7. May mga gamit ka bang kulang?
Ano?
Ano ba yung kulang? Wala na po.
Wala naman. Okay naman. Sinong bumili ng mga gamit mo? Or sino nagbigay?
Di, wala nagbigay. Lahat binili.
Wala.
Kuan.
Saan po galing?
Yung pinambili namin ng kuan, may nag-volunteer na isang tao na, o sige Rocky, libre ko na yung pang-school supply.
Hmm. Yeah.
Si Kuya Boy naman yun yung kapitbahay ko nung panahon.
Yeah.
Noon yun. Noon pa yun.
Hmm.
Kaya yun, hindi na rin ako nagkuan. Lahat binili. Lahat ng pera.
Hmm.
Ganun.
Nakita ko may dala-dala kang ano kanina, yung mga kamuting kahoy. Ikaw ba kumuha nun o si papa mo?
Si Papa.
Ano yun? Ba't hinugasan mo doon sa baba?
Oh, hinuhugasan yan.
Opo.
Pinapahugasan ko sa kanya.
Ano ba? May kinukuha? Hindi, bago natin puntahan, gusto kong ano, ganito na lang ang plano. Di ba po may nasunugan nung ano doon?
Opo, opo.
Isasabay ko na lang po yung... Sasabay ko na lang sa pagbalik namin kasi hindi ko alam itong week o next week.
Mm.
Next week o next next week, no? Ano na muna, yun, may dala ho kaming groceries doon, bigas.
Oo, salamat po.
Yung ano na lang, yung pinapaabot na lang po na pagmamahal ni ano.
Thank you, thank you.
Kasi hindi ko alam kung ano yung nagamit ko dito, tita, yung kay Tita Gigi po ba o kay Tita Nelia S. kagabi? Kung ano, magkapalit man ng pangalan.
O kung si Tita Nelia S. o Tita Gigi, yung pong pinapaabot po niya na 2,500 sa mga kababayan po natin. Yan, kay Kuya Sam ko po ibibigay. No?
Na ano yung mukha niya? Yung dito.
Sinuntok po ni Kuya August. Pambira si Kuya August.
<laughs> Si Kuya August nasunugan doon. <laughs> Katukayo niyo. <laughs>
Oh, Kuya Sam, pambaon mo to ha.
Wow.
Kukuha ka ng ano kay nanay.
Sige na.
Bigay mo kay nanay.
Oo.
May problema pala si papa mo sa pera.
<laughs>
Ay, sa kamay.
Nadidisgrasya ako pagkakuan. <laughs> Kaya minsan hindi gaano ako naghahawak ng pera.
Ano sasabihin mo kay Tita Nelia at saka kay Tita Gigi?
Salamat po.
Sige na, magpasalamat ka.
Salamat po ang.
Oo.
Kuya Sam, dito kami next week or next next week, no? Para maayos natin to, no? Sasabay ko doon sa nasunog doon.
Ang galing. <laughs>
Ngayon, gusto ko lang makita yung kinukuha ninyo ng ano.
Kamuting kahoy.
Tara.
Nandito po.
Saan?
Kasi, opo, walang problema po.
Pero makalibot to kami doon, tay. Tara.
Walang problema.
Tara, Kuya Sam.
Halika, halika, samahan natin.
Para, ate.
Kaso lang madulas.
Ah, doon po ba, tay?
Diyan lang kami nagkukuha.
Ah, sige, tignan po natin.
Kasi naayos namin. Tapos, inayos ko yung kuan, mga tawag nito.
<laughs> Hindi kaya.
Sabi ko sa inyo eh.
May mga ano naman.
<laughs>
May mga... Kuya Ben, hawak ka ha.
Ano? Ano? Wag na, wag na. Ah, dyan siya, Gil, dito. Dito, dito.
Ako pa talaga yung pinagkunan ni tatay. O, unang gulong, mga katekram.
Ano buhay? <laughs> Bahala kayo dyan. Ah! Ayan, sabi ko na eh.
Oh,
Ang ganda yata nito pagka pinalabas. Yung... <laughs> Parang nakita ko. Oo! Oh!
kala mo,
Parang nakita ko na to.
kaya na, kaya, kaya. Kaya, oo.
Tara na. Kuya, ay, si Kuya Ben, tingnan mo.
Tuwang-tuwa si Kuya August eh. Yan yung gusto niya makita eh. Oh, ingat ha.
Kuya Ben, pagka nadulas ka, Kuya Ben, isasabay mo lang ang katawan mo, ha?
Oh, yung parang ka nag-snowboard.
Mm.
Ay, adventure is here.
Sige, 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 sige. Sige, Sam.
Ah, medyo ano talaga.
Dami daw. Grabe, grabe ang tarik eh.
Matarik talaga tayo.
Matarik po talaga.
Alanganin. Kailangan makuha.
Bundok to eh.
Maputik talaga.
Eh, papaya. Tsaka maputik. Tsaka po ng kasoga.
Gusto ko po sana ipakita sa inyo kaTechRam pag binunot yung ano, yung pong, ano tawag dito?
Kamuting kahoy.
Kamoting ka.
Kamoting kahoy, kita niyo po yung mga bunga na
Kamuting kahoy.
Okay?
naka ano.
Kasi ito tayo pwede yata to eh.
Yan ang dami.
Yung kumanap ka nga tayo ng ano, yung medyo magulang-gulang para maipakita
Hindi, sige, sige, pwede. Sige, kumilos kayo. Hindi.
Nandito dun sa baba eh, kasi
lang natin.
Oh.
walang laman to eh.
Ah, sa baba talaga?
Hindi, sige. Sige, baba tayo. Yung pangalawang gulong ang hinahanap ko pa.
Ang dami ko, no?
Kuya August.
<laughs> Dali na, dali.
Napakagrabe ni Kuya August. Salbahe ka.
Si Kuya Ben nga iniisip ko.
Hindi, si Bin, hindi naman ko yan.
Akin na, hawakan mo.
O, si Kuya August naman para mauna, para pangatlong gulong.
Ah, di. Ito exciting to si Kuya August.
Oo. Yaya. Go, Kuya August.
Hindi!
Oh, ikaw na dito. Sama-sama tayo.
Grabe nga. Doon lang magbaba doon, makikita na. Yun o, mayroon na doon. Kasi nagbinta kami nung
Oh. Huwag mo bigatan yung katawan mo, Kuya Bin.
Hindi na yung pababae.
kwan eh, nung nakaraan ng kamuting kahoy.
No.
Naka 1,000 <laughs> yung asawa ko.
Magkano po kilo ng, magkano ba benta isang kilo?
Oh, ibig sabihin.
15.
15? 15 isang kilo.
15 no? Sila tatay ang naghukay.
Sige po. Yung makukuha natin ngayon, bibili ko 100 ang kilo.
Oh,
Sige.
Wow.
grabe! Big time.
Teka lang, teka lang.
Kaya nakakabinta sila. Yun ang kanila.
Nabasa, Kuya August, oh. Hindi mo na ano.
Hindi, ngayon lang yan, pagbagsak.
Saka yung balong ko, yun, hinukay na naman namin. Naagusan ng tubig.
Oh. Go!
Oh, tara.
Go!
Tara, tara.
Go! <laughs>
Siguro po si Ate Michelle na lang po yung gabayan niyo, ate.
Ah, hindi, okay lang po.
Ah, kuya.
Ah.
Ate, pagabay ka kay kuya.
Talagang, ano to, pangalawang gulong.
<laughs>
Si tatay talaga.
Hindi kaya.
Ah, hindi. Meron po kayong ano, Ate Michelle eh. May tungkot kayo eh.
Ah, tay, ito na sa'yo to. Isa, sa'yo na to. Oh.
Thank you po.
Go. Hindi, okay naman na din eh. Medyo okay na kaysa dyan.
Kuya Ben, ikaw na lang tayo.
Mas magaan na. Dito.
Ayun na, ayun na, ayun na. Oo! Akala mo ah.
Oh, ang daya mo ha. Di nakunan yun ha.
Ah! Pero, hindi, wag ka.
Sayang, hindi ko na ano.
Tingin! Tingin!
Kaya.
Oh, oh, nakita nyo guys. Si Kuya August dumaos din na yan eh. <laughs> Oh.
Hindi mo kinukuha eh.
Ah, akala mo madaya ka.
Hindi ka na si Kuya August.
Nakunan ba tayo? Nakunan? <laughs>
Hindi.
Hindi po eh. Kaya
Hindi niya kaya kuhanan.
Okay, go. Oh. Ay, no.
Kuya Ben, ano mo yung ano mo, apak mo sa bato.
Pagka po, Ate Michelle, pag tumulong tayo dyan, hindi naman masyadong masakit.
Malalim yun. <laughs>
Ayun.
Ayan, ang dami.
Ayun na, madami oh.
Marami, marami.
Dito ka Kuya August para makita mo.
Pambinta namin yan eh, pambili-bili ng bigas.
Ayan oh.
<laughs> Nagkuha na.
Ito na Kuya August, makita mo na.
Wait lang, wait lang.
Tanim ako dito. Isang linggo ko na to
Kuya Ben, umawa ka sa ano,
Dito may makukuha ka.
kinukuha to. Grabe ang damo.
sa saging.
May makukuha ka pa dito ng laman.
Ah, mayroon. Yan oh.
Ayan pa oh. Pakita mo sa kanila, gusto nila makita.
Marami. Pag binubuno.
Oh, ang galing naman. Ang ganda nakakapagtanim ka. Ano?
Hanggang doon yun.
Pag sanay ka talaga sa bundok eh, no?
Ito! Nung nakaraang taon, ito yung kuan ko nung
Kala mo, nagsasalita na siya, oh.
Ay, hindi na.
Uy, nagsasalita na siya.
Naglo-loading kayo.
Ada ako na mag-i-interview sa'yo mamaya.
si Kuya August.
Nabubuhay ka na eh.
Ay, nandito sila, bagong tanim lang to.
Ganda ga, mga katekram mo, dami. Kailangan lang po talaga sa buhay, matyaga ka, no?
Ate Michelle, oh, kuha ng
Oh.
Ang dami ko na.
kita dito. Mas ano to, wide.
Sabi ko na nga ba, pupunta kayo, kaya dinamuhan ko eh. 2 linggo ko na ito dinadamuhan.
Ay.
Thank you po.
Oh, mga katekram, napakalawak po.
Sabi ko magbibinta kami ng kuan ng kamuting kahoy para makabili ng bigas. Eh, sakto naman, may bigas. <laughs> Sabi ko eh, hindi na kailangan pala.
Masarap yung kamote, ano may susuman.
Ay, grabe.
Tsaka ano, masarap din yan sinasawsaw sa suka.
Kuya Sam, sa bagay, sanay na si Kuya Sam eh.
No.
Ngayon, bubunot to kayo ng mga worth 1,000 ng ano, Kuya.
Doon sa baba. Ayun.
Worth 1,000 ng ganyan, Kuya, para
Ayun, ayun. Oh. Michelle, dali.
Hmm? Ha?
Doon sa baba. Ayun, doon.
Ako magbubunot?
Oo.
Ay, ikaw na lang. Ako magkuha.
may experience ko kay ate.
Experience.
Ako magkukuha.
Hindi, experience nga doon.
Mga katekram, para nakakahalata na ako eh.
<laughs> Dali na, dali. Dali doon.
Ha? Para nakakahalata na ako hanggang doon sa bangin gusto ko ihulog ni tatay. <laughs>
Oh, wag muna, wag muna.
Wait lang, Kuya, sandali.
Wait lang.
Kukuha na natin.
Ingat lang ha, ingat. Magtarik yan.
Hindi ko ba naiwan yung bunga niyan, tay?
Paggawa mo na sa akin, iba, wag lang yan. Bangin yan, oh, mga katekram.
Hindi. Mababaw lang yan.
Malambot ba?
Bangin yan. O yun, ayun, oh, ayun.
Oo.
Oh, yun.
Ayun, dali mo na dito, kuya.
Kaso, naputol.
Sabi ko sa'yo, dapat ikaw eh.
Mga ano po mga worth 1,000 po na ganyan.
Eh, ako na para sa'yo. Grabe mga katekram mo, tinan nyo naman, oh, bangin yan. Tsaka buho yung babagsakan mo dyan.
Ano po ako sa ganyan kasi?
Natin yung mga wild na ano na.
Buti pa yung patag. Pagbunutin mo ko niya, bubunutan kita. Pero yung ganyan na, Diyos ko mga katekram, imagine niyo naman, tinan nyo, bangin yan.
Wow!
Oh, sabi ko sa'yo, hindi, ikaw, ayaw.
Ang ganda.
Kaso may naputol po dalawa.
Tingnan ko nga.
Ako kunin.
Oh, kasi sayang po
Mabalik.
Ang sarap bumunot ng ganyan, no?
yung mga Ano po yan?
Lalaki mga kaTechRam.
Kung tutubo po yan, huwag niyo nang kunin.
Asan yung naiwan? Hindi mo na kukunin yun, tay?
Yan na yan, tinatanim.
Yung katawan lang.
Hindi po yung mga naiwan, tutubo po ba yan?
Hindi, yung naiwang laman. Wala na yun.
Ah, hindi po.
Ah, masisira lang.
Oo.
Kunin mo, sayang.
Eh, dapat po makuha.
Oo, kinukuha namin.
Uy, huwag mo yung tatatrakan, sabi niya.
<clears throat> May naiwan.
Masarap po yan, kuya, kasi linalaga ko po yan. Tapos lalagyan ko lang gata.
Ay, napakasarap tawag nito kasi.
May iniiwanan na siya, dami.
Tawag dito, tama-tama, dumating kayo.
Itutusok mo lang naman kasi yun eh.
Kuya, 500 ko na.
Isa ko muna lahat yan.
Ilan yung anak ni tatay? Parang mga kambal.
10.
Ha?
Ah.
10 talaga?
<laughs>
Ilan nga kayo magkakapatid, kuya? Ilan nga kayo? Hindi, lahat.
Ang ganda ng gabi mga kaTechRam, malinis, makinis.
Ayun na!
Sabihin mo kay Kuya Puroy, may kukuha na kamo ng gabi.
Yan, napakita.
Hindi ko na kamo. Swinerte na kamo.
Hindi yun, 500 lang tay.
Hindi, okay lang po. Isa naman sa...
Kalahati lang. Ibibigay ko lang ho yung kalahati kay, ano, kay Ate Michelle para may pang ano sila sila.
Hindi, alanganin na rin kasi, hindi na rin nila kukunin.
Ay.
Kasi konti na lang. Yung matira saan? Ganun. Hindi naman sila ng bayad.
Thank you.